At so yon, sa mga nagpapagawa ng bahay, nagpapatiles ng mga flooring, tanungin nyo muna yung inyong mga tile setter kung anong gamit nilang sand base, kung dry pack or wet pack. Ngayon, kapag dry pack ang ginagamit nila, pagkatapos wala kayong nakitang ganitong umaawas sa mga gilid-gilid, pupunahin nyo, doon sa mga nagpapagawa ha, punahin nyo na bakit hindi umaawas yung ginawa nilang or pinahid na adhesive or semento dun sa likod ng tiles. Kasi mga boss, pag gumamit ng dry pack at hindi umawas na ganyan, ibig sabihin, hindi yun puno. May mga kapak yan sa mga gilid-gilid. Yan ha, yun ang ano nyo sa mga nagpapagawa ng bahay. Maging concern yung mga manggagawa. At syempre, ah, dapat doon sa mga nagpapagawa ng bahay, pumili kayo ng maayos na tile setter. At sa mga tile setter naman, ay gumawa tayo ng maayos sa ating mga kliyente dahil hindi nila pinupulot yung perang pinanggagawa ng bahay nila. So kinakailangan magtrabaho tayo ng maayos. Yan, yung ginagamit nga pala namin dito sa mga nagtatanong is wet pack. So kaya kita nyo yung adhesive, yung umaawas na yan, adhesive yan na ipinunas dito sa ating uh, ilalim ng tiles. Umawas yan. So ang ibig sabihin, ang sign na ganyan, kaya may umawas na ganyan, di baling madumi, at least siksik yan, wala siyang ampaw, walang kapak.